Hello mga kadiskarte! Ayan, punta muna tayo ng Japan for today's video. Ang ganda ng paligid, oh. Please proceed to the customer service. <laughs> Ang gaganda ng mga rosas. Parang ang sarap manirahan dito ba? Tumambay na, mag-isa ka lang. Ayan, kayo na bahala mag-translate kung anong ibig sabihin yan. Sarap akyatin, oh.
Ang daming sanga.
Teka, Terika, kuha ko ng itak. Gawin natin yung panggatong. Diba? Kahit saan ka tumingin, ang ganda pa rin, oh. Ang daming rosas. four hundred plus species, ganon. Please proceed to the customer service for the second time. Charot! Nagandahan kaya talaga ako sa mga kulay puti na rosas. Ang cute-cute. Sarap pitasin ba? Pwede ba magpitas dito? Dito naman tayo sa bandang mga pink. Ayan, mga pink. Ganda oh. Meron pang hindi namumulaklak. At saka parang ang lamig dyan. Ang ganda ng view. Kung mahilig kayo sa mga rosas, tara na, punta na tayo ng Japan. Thank you pala kay ate ko, Rica B Extension, sa video na to. Napakaganda talaga. Oh my gulay. Mapapasana all ka na lang talaga. Kahit isang puno lang, baka naman. Ang ganda rin kasi ng pagkatanim nila, oh. Well, well, ano talaga siya, alaga ba? Ganda-ganda. Parang hindi ka, hindi ka magsawa na tingnan yung mga rosas. At iba-iba yung kulay, yung mga karakteristik nito, yun lang hindi natin mabasa. Pero, syempre, kung mga mahilig tayo sa mga bulaklak, lalo na sa rosas, ayan, great place to enjoy and have fun with family. Kung pwede lang mag-suggest, ano, kaso ang lawak kasi ng place. Lagyan mo yung part, yung ibang part na ano, lagyan mo ng net, tapos lagyan mo ng maraming butterfly. Hindi mo kasi malagyan naman lahat, ang lawak-lawak. Pero salamat sa pag-tour at sa pagbigay ng video po. Pero gusto ko talaga umakyat sa mga puno dun, no? Parang kamatsili lang ba? Manguha ng bunga. <laughs> Ayan ang dilaw. White and yellow roses. Maganda siya. Gandang pag-decorate nila. Grabe. Akala ko naligaw ng bougainvillea. Rose pa rin pala yung ano, yung gumagapang. O sana all gumagapang na rose. Ito parang pitimini na rose. Alam niyo yung pitimini, maliliit lang yung bulaklak niya. Pero ang dami-dami sanga. Ang dami-dami niyang mamulaklak. Ito naman ay pink. Dark pink. Ang ganda guys, no? Kuha ka ng paisa-isa tapos lagay mo sa vase mo araw-araw. Naku. Ayan, basahin niyo na lang po. Sa mga nakakaintindi dyan, paki-translate. Well appreciated talaga, Tirika, sa pagbigay ng video. And then, syempre, memories na rin to about roses. Mahilig din naman ako sa rosas. Magtanim. Ayan, parang nananamlay na yung isa. Malapit na mag-expire. Ay, cute ng ano, dilaw sa gitna. Nakita niyo yun? Ayan, i-zoom pa ulit, oh, diba? Thank you. Nilagay lang ba yan dyan? Parang nilagay lang sa taas. Ayan, basa-basa ulit sa mga nakakaintindi. Dito naman tayo sa beautiful, parang light pink yung gitna niya. Ayan yung name. Dito naman banda, parang na, na-breed na po sila. Iba't ibang klase ng rosas. Ayan o. Kasi parang nag-iba-iba na yung kulay nila. Nagkaroon ng breeding. At saka meron akong nakitang bubuyog na maliit dun o. Nakita nyo rin? Ni-zoom ng isa. Ni-zoom ni Tirika, baka lumabas yung bee. Ayan o, ang gandang dami niyang maliliit na uh, bulaklak na hindi pa na ano, nag-open. Ang sarap-sarap sa feeling siguro nito, no, na mahangin-hangin siya. O, tingnan nyo, gumagalaw ang mga trees. And this is my one of favorite too, ang dilaw. Ang ganda naman ng kulay kasi. Nakakahalina, parang siya. Ayan ka na naman, Mitch.
Ito yung mga usually na rose sa Pinas. Ayan, parang pitimini siya. Ayan yung sinasabi ko na pitimini ata. Yung maraming singil-singil siya pag namulaklak. Ang dami. May dilaw din pala yun. Pero syempre, four hundred plus na klase ng rosas. Hindi natin alam, mga magkakapatid yung iba. Sana nagtatagal yung ganitong mga bulaklak. Sayang naman na ano, na itinanim tapos mamamatay agad. Beautiful place to relax and enjoy. Tara na, punta na tayo doon. White is beautiful, clean, clean soul. Huwag mong i-zoom, Tirika, kasi parang ang sarap niyang pitasin. Promise. Ayan yung may dilaw sa gitna. Ayan, oh. Cute siya tingnan. Parang ice cream na may mango on top. <laughs> Ice cream? Bakit napunta sa ice cream? Sipag nilang mag-ano, no, mag-bloom. Ayan lang yung pitasin ko, oh, yung puti. Nag-iisa siya sa gitna. Isang puno kunin ko, no? Pwede kaya? Siyempre, bawal. Ayan na naman, basahin nyo na naman. So, ang ganda niya. Ang gaganda nila. Pretty, pretty. Sana nag-enjoy po kayo guys sa panonood. Ayan, parang light orange. Parang peach. Ganda din to. Mahangin siya, no? Parang fair lang yung weather. Naku, ang dami pang ano niyan. Mamumulaklak pa doon, no? Sana gawin nilang rose. Ano siya, rose. Rose tea. Sayang naman yung mga bulaklak. Siguro meron naman silang ginagawa din sa mga bulaklak para hindi, ano, hindi sayang. May mga marami pang maliliit na hindi pa bumubuka. Oh, bumubuka. Naalala ko si Team Momoka. Momoka ang mulaklak. Kamusta na kaya si Ate Momoka? Shout out sa mga taga-Japan dyan, sa mga nakapunta dito. Hello, hello po sa inyong lahat.
Sa mga nakapanood nitong video na to, uh, please uh, do like and comment and uh, subscribe na rin. And syempre, subscribe nyo, nyo na rin po si T. Rica B Extension. Kung saan man dako mapunta ang video na to, ayan, ito po ay nasa Japan po. Uh, Rose Farm po siya.
Shinsetsu.
Pwede nyong puntahan. It's seasonal, I think.
Ah, Shinsetsu.
And pwede kayong mamasyal doon with your family and friends at uh, mag-enjoy sa napakagandang view. Kasi po kami kahit nanonood lang dito ay enjoy na enjoy naman po kami dito. Kasi ang gaganda ng mga flowers, ng mga rose, ayan. Ang daming klase, may bubuyog pa na lumilipad. Sana hindi po kayo magsawa sa panonood sa aking mga videos. Uh, do like, share, and subscribe po. At uh, huwag kalimutan na maghilahan po tayo pataas at di pababa. Maginggitan po tayo sa mga mabubuting gawa at salita at hindi sa masasama. Have a nice day, guys. And enjoy. Enjoy your day. God bless us all. See you on my next video. Thanks for watching. Bye.
Ang laki.
これ、鶴、鶴ってなってるけど、これ、エイチピーって書いてあるんですね。これは、ハイブリッドローズ。これで、あの、これピースって、ツルピースってなってます。この、この、あ、このね、つる性を持たせたのが、この頭につるって書いてあるのが、開きバラ、開きバラでも、つるバラ。